Ito po, magpapangat po tayo ng isda. Maglalagay po tayo ng luya. Ayan o, mga sister, mga ano, yan. Ito po, maglalagay po tayo ng luya. Ayan po yung pinangat na isda po natin, luya. Tapos, sibuyas po. Maglalagay tayo. Eh, yung ano po, yung ano, mainit na po yung tubig na yan. Nilagyan ko po na mainit. Yan po ang pangat natin na ano. Tapos kamatis. Yan, kamatis. Damihan po natin kamatis para masarap. Kasi yan po yung magpapasarap dyan, kamatis. Tsaka itong sili natin. Ang papangat po natin, ito pong ano, mga sister, mga brother, ito pong banak po yan, 3 piraso na isdang banak. Ayan po yung ipapangat natin isda at para medyo masarap-sarap naman. Pero habang ano, papaano muna po natin tong ano. At ipapangat ko po siya pala dito sa lemon. Oh, sister, ito mga lemon. Sa lemon ko po siya ipapangat. Pangat sa lemon lang po para medyo masarap-sarap naman. Ito, habang ano, eh, takpan po natin muna habang pinapapakuluan po natin para lumambot po yung mga kamatis po natin, mga sahog yan. Ito po. At ito, tignan na po natin, niluluto natin. Ayan, nakulo na po siya. Pistin na po natin itong mga kamatis po natin. Kailangan po durugin itong kamatis para lumasa po yung ano niya, yung katas niya. Ayan. Kailangan durug-durugin po natin itong kamatis na to. Ito mo, na usok. Ayan. Kailangan durugin po natin yan. Kasi pag dinurog po natin yan, yung katas po ng kamatis, maano natin talagang lasang-lasa yan. Yan po. At ilalagay na po natin itong isa-isa itong isda natin. Yan. Yan po, ilalagay na po natin ang isda natin. Yan po, ito po. Takpan na lang po muna natin. Tingnan natin mamaya. Balikan po natin mamaya pang ano na po. Tingnan natin uli. Ayan. Ayan na po ang pangat natin. Ito, ilalagay na po natin ng lemon para mas na po. At lagyan na rin natin ng konting asin.
Ayan, may asin na po siya. At konting pampalasa, lagyan po natin. Konting pampalasa, lagyan natin siya. Ang ulam po natin ngayon, pangat na banak. Banak na malalaki yan. Ikot lang po natin para maluto po ng pantay siya. Ayan po yung ulam natin banak. Babalikan po natin si maya-maya konti. Ayan, tignan na po natin. Ayan, ayos na. Tikman na po natin lasa, kung ano lasa na. Ah, ayos, ayos ang asim, tsaka anghang. Ayan na po yung pangat na ano natin, na banak. Yan po ang pangat na banak. Masarap na pinangat yan. Ayan, tatlong piraso yan. Tig-isa kami yung kakasama. Yan ang pinakamasarap na ulam ko ngayon, pangat na banak.